Hey, what's up mga KABOLERS? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa sobrang lakas nga daw ng bagong duo ngayon ng Los Angeles Lakers at ang balita naman patungkol sa pagkakatalo ng Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga KABOLERS sa balita patungkol sa sobrang lakas nga daw ng bagong duo ng Los Angeles Lakers. Well, sa ngayon nga po mga KABOLERS, isa ang kupunan ng LA Lakers sa mga teams na talagang inaasahang magkakampiyon ngayong season. Ito ay dahil na rin naman sa kanilang sobrang malakas na laruan ngayon na kahit man nga malakas ang kanilang makakatapat ay kayang-kaya nga nila itong talunin. Bukod pa dyan, hindi lang nga po mga KABOLERS sa mismo nilang home court sila nananalo, kundi sa kanilang mga road games na masasabi nating consistent nga talaga ang kanilang performance ngayon. Isa nga sa mga dahilan kung bakit sobrang lakas ng kanilang laruan, ito ay dahil sa nakuha na nga nila ang tamang rotation sa kanilang kupunan at kahit nga ang kanilang mga bagong mga player ay di hamak na malakas nga talaga ang impact na ibinibigay. Pero syempre, isa nga po sa mga nagpapaingay ngayon sa Lakers, yan ay ang matinding tandem ni Luka Doncic at Austin Reaves na talagang sa bawat laro nila ay literal na dinodomina nga nila ang opensa ng Lakers. Sinasabi nga din ng mga NBA analyst ngayon na kahit hindi na nga daw sa kanila maglaro pa, itong si LeBron James ay kakayanin na nga daw ng Lakers ngayon. Si Austin Reaves nga po mga KABOLERS ngayon ay nag-average ng 30.3 points with 5.1 rebounds and 9 assists per game, habang si Luka naman ay nag-average ng 37.1 points na kung susumadahin nga natin, sobrang lakas nga talaga ng tandem na ito sa ngayon. Samantala, pumunta naman tayo mga KABOLERS sa balita patungkol sa pagkakatalo ng Warriors ngayon. Tambak. Yan nga po mga KABOLERS ang naging sistema ng laro ng Golden State Warriors kontra sa defending champion na Oklahoma City Thunder na masasabi nating hindi man nga lang nga po nakapalag ang Warriors o nakadikit man lang sa OKC. Pinatunayan nga po ng Oklahoma City Thunder na malakas pa rin ang kanilang team kahit man nga po hindi sila kompleto ngayon dahil ang ilan sa kanilang mga player ay hindi nakakapaglaro dahil sa iniindang mga injury nito. Sa ganyang klaseng laro ng Warriors ngayon ay nagpapahiwatig ito na hindi nga ito mga KABOLERS ang lineup ng Warriors na kakayanin mag-champion ngayong season. 6 wins, 6 losses, yan na nga po ang kasalukuyang standings ng Warriors sa Western Conference.
Matapos nga ang laro ay hindi nga po nasiyahan ang kanilang general manager dahil sa malamya nitong performance kahit kumpleto ang kanilang mga superstars. Ayon sa inilabas na balita, open na nga po for trade ang ilan sa mga player ng Warriors ngayon katulad na lamang ni Jonathan Kuminga, Buddy Hield at ang mga iba na masasabi nating mukhang magkakaroon na nga ng malaking galaw ang front office ng GSW sa darating na NBA trade season. Kaya anong masasabi nyo mga kaballers? Sang-ayon nga ba kayo na mag-rebuild ng panibagong team ang Warriors ngayon? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.